Alright, mga bay, mga kabits, ayan, puno ng bakal yung ating binubuhat. Ah, sampo piraso ata to, mahigit. Yung ating binuhat mga bay. So yun, mahaba-haba yan at doon pa. So, patayo natin gaya nung nasa unahan para makatrabaho na tayo ng ibang trabaho. Bali, anuhin lang natin to para yung ano natin, ah, kaibigan natin ay hindi na gaano mahihirapan dito mga kabits, no? So yun na mga kabits, mga bay. So dito natin to ilagay at ipatayo natin para hindi gaano malayo sa kanya. Alright, so panoorin nyo na lang yung ating mga tirada dyan mga bay, mga kabits, no? So yun na. Patayo natin. Pagkatapos natin ito mapatayo ay ano na ito atin ang para makagawa na tayo ng ibang trabaho mga kabits. Alright, so ito na. Ayan. Mga bay. Tayo na. Alright. O, ganyan lang yung diskarte natin mga kabits. Ay, bakit lang? Hindi na natin tinalian para dire-diretso na. Katapos ay mag-ano na naman tayo. Maghukay. Magawa tayo ng kanal. Ay, ay, nalaglag mga bay. Mahirap na ito kunin. Ayan o, mayas. Nahihirapan tayo pag ganito. Ay, ay, sumagi mga kabets. Kailangan dito na yung pakiramdaman sa bakal na binubuhat mo mga kabets. Para pag natumba, hindi mapupunta sa'yo. At kailangan mabilis yung mata mo kasi tingin sa kabilaan mga kabets, no? Alright mga bay, ayan na. Ayan na, patayo na natin. Ayun.
So, dalawa na yung napatayo natin mga bay. At ito pa. Ubusin natin to. Mahigit sampu ata. At nandun na naman sa unahan ay sampu. Tama-tama din yan ngayon na araw. Maya-maya na lang din hapon tayo magpatayo uli. Ayan o. Ang hirap, kumalas. Kumalas mga bay. Ayay! Nako, nako. Kumalas talaga. Huwag kang matumba, kaibigan. Alright. Ayay. Atras. Kailangan ng atras. Atras tayo kaunti. Ayan. Ayay. Kumalas na. Madulas. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Sabay tulak. Dahan-dahan. Alright. So, yan. Pwede na yan mga bay. At tayo na yan. Pwede na yan. Ano na na. Pupulutin na lang ng ating kaibigan na gagamit ng vibro. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Nasa mga ano pala, fourteen, fifteen to na binuhat natin. nine meters. Kaya pala na medyo hindi kakayanin pagbuhat ng ating unit pag nakabalagbag. Mabigat to, mabigat. Ayan mga bay. Alright, so ito na naman tayo. Dahan-dahan lang, dahan-dahan para at pakiramdaman talaga yung pag paharap ta, uh, paano talaga palabas yung pagtumba kung sakali na kumalas. Huwag niyong mga kaibigan natin dyan na nagsisimula pa lang mga ganito mga diskarte. So, tandaan nyo palagi na huwag kayo magpatayo ng ganito kung nakaharap sa inyo yung bakal. Kasi pag kumalas, kayo ang matatamaan.
Alam nyo na yung unit ay kailangan din natin, anong tawag doon? Kailangan din natin pangalagaan yung ating unit mga bay. Kasi dito tayo namuhay. So, kailangan din natin ng safety. At sa sarili na rin natin kasi napakadelikado to eh. Kita nyo yung bakal na yan at sobrang laki. Alright. So, nakapatayo na naman tayo. So, ganun lang. At yung isang kasama natin ay na yun nandun na. Tumatakbo na sa pa, may travel na papunta dun sa aming huhukayan mga kabets, no? Ingat-ingat din sa ating mga kaibigan. Mga construction worker, alam natin na napakahirap ng trabaho at na minsan napakadelikado. Ingat lang palagi at ayay ka. Makalas mga kabets. Medyo malayo na kasi yung dulo niya. Oops, wag. Wag kang kumalas. Nahihirapan ako sa'yo. Kanina ka pa kumakalas-kalas. Alright, so ganyan muna. Bago idin. Idiin mo bigla! <laughs> Alright, so ito na. Ito na mga bay. Ay, ay. Yan, ayos na yan. Pwede na yan mga bay. Masyadong malayo kasi yung nag-slide siya. Kaya hindi, hindi na natin gaano maabot. Hihilahin natin itong iba papalapit sa atin para mapatayo natin ang husto. Ayan.